Sada.
Araday ang agat. <laughs>
<laughs>
Pambihira pa di.
So yun na nga mga Oragon, grabe ang laki ng nahuli namin na mud crab. Ayan oh, kitang kita nyo naman oh. Grabe, agat na agat pa lang niya, solid na solid na. Magpasipit ka niyan talaga, nako, aray ka, putol ang kamay mo mga Oragon. So yun na nga, nandito na nga kami mga Oragon sa venue sa pinagpauna namin ng bubo. Nagtaon naman kami ngayon, sisirawin na namin or kukunin na namin yung bubo mga Oragon. Grabe, ang dilim nga dito mga Oragon. Yung balahibo ko tumitindig, parang meron akong na- nararamdamang kakaiba mga Oragon. Ito na nga yung first na kinuha namin, ayun oh, yung bubo. Ayan, meron siyang laman mga Oragon, pero medyo maliit lang, pero okay na siya, pwede na siya pang ulam mga Oragon. Ayan oh, napakalinaw nga ng tubig dito sa kanal namin mga Oragon. Ayan oh, grabe, kitang kita nyo naman yung tubig, napakalinaw mga Oragon. Pwede ka nga maligo dito, pwede ka rin uminom kung uhaw na uhaw ka na, talo-talo na yan. Basta maihi ng kalabaw kaso. Ayan oh, ito na yung malaking nakuha namin mga Oragon. Ayan oh, grabe ang laki niya mga Oragon oh. Ay grabe, ayan oh, tinan mo, tinan mo, ayan oh, ayan oh. Grabe ang tapang niya mga Oragon. Magpapakagat nga sana ako dyan eh, kaya lang naisip ko, kawawa naman siya, mapuputol pa yung agat niya pag nakagat niya yung kamay ko, yari siya. Ayun oh, sarap nito mga Oragon, pulutan. Yari sa amin to, nako. Ang galing-galing nga nitong kasama namin na yan oh. Ayan oh, shout out sa'yo padi Michael. Ayan. Napakalinaw ng tubig dito mga Oragon, kung makikita nyo, ayan oh, tapos napakadilim. First time ko nga pumunta dito sa lugar na to. Grabe yung paa ko dito mga Oragon, lumulubog kasi nandito kami sa may bandang maputik. Tapos nasa hulihan pa ako. Grabe, ang, parang iba yung pakiramdam ko doon mga Oragon, napakadilim. Tapos yung paa ko lumulubog. Baka mamaya bigla akong may maapakan na ahas o kaya tangkig o kaya kung ano man na pwedeng kumagat sa paa ko. Grabe, katakot talaga doon mga Oragon. Kaya hindi na ulit ako sasama doon. Tapos meron pa kaming nilusungan na ano, napakalalim yung isang pain namin. Ano, hanggang dibdib ko yung tubig mga Oragon. Pero kapag matangkad yung uh, kasama namin doon, hindi hanggang dibdib, hanggang tuhod lang mga Oragon. <laughs> Oo, ganun yun talaga. Ay, ito na nga, umuwi na kami mga Oragon, no. Yung iba pala walang laman yung ano, yung pain namin, ay yung bubo namin, walang laman yung iba. Tapos ito lang yung pinakamalaki na nahuli namin, ay no. Yung agat niyan mga Oragon, grabe. Yung isang piraso pa lang ng agat niya, isang kilo na. Eh dalawa yan, dalawang kilo, tapos yung katawan niya pa, grabe, tatlong kilo. Kaya napakalaki talaga yan mga Oragon na yan, no. Kitang kita niyo, mas malaki pa sa palad ko, grabe.